We will continue doing the fight. No?
Gipalanog sa mga grupo sa layko sa Roman Catholic Archdiocese of Cebu ang ilang pagsukwahi sa pag-aprobar sa House of Representatives sa Absolute Divorce Bill sa ilang third and final reading. Matod nila nga subay sa pagtuo sa Simbahang Katoliko, dili divorce ang solusyon sa pagsulbad sa mga problema sulod sa pamilya.
Ania kami karon aron mopadayag sa among tingog sa isip tingog sa mga layko nga nitutol o dili mo dawat nining divorce bill nga gipasar sa Kongreso. The divorce law negates the divine command that no man should separate what God has joined together. And here, man puts himself above God.
Gani andam silang mohagit sa Senado kung mahinayon man gyud ang pagkapasar niini.
Kung ugaling mapasar ni siya, mabawaliwala ug di na marespetuhan ang kasagrado usab sa atong batakang balaod nga maunta ang pinakataas nga balaod sa ato ang nasod.
Dugang pa nila nga dunay mga programa ang simbahan nga andam moabag sa mga managtiayon nga kinahanglan og counseling.
Dunay daghang programa ang Commission Family and Life sama sa pagpalig-on sa magtiayon, gamayng bikil, duna tay mga interventions, mediation programs, no, nga gi-design gini siya either one to one, one on one, husband to husband, wife to wife, or family counseling.
Gani sa mga kongresista sa Sugbo, mas naglabi ang wala mo uyon sa divorce bill. Apan depensa sa congressman sa 3rd District Pablo John Garcia, long overdue na ang maong balaod.
This will really be a welcome relief, no, for tens of thousands of spouses, no, who are in really unhappy and who are suffering under very toxic marriages, and including their children who are suffering under such a toxic environment.
Ang grupo sa Gabriela Cebu nipadayag sab sa ilang kalipay sa kalambuan sa maong balaod.
Ma-uphold pud unta ang katungod sa mga tawo nga mabuhi og klaro og away sa mga abuso. Ang gi-try mo gud og kuan sa ato ang simbahan kay mawala na kuno ang sanctity of marriage, pero how can there be sanctity if there is abuse? How can there be sanctity if there is no respect? Higayon og katungod ang usa ka bay ug lalaki man nga mogawas sa usa ka relasyon nga dili na para sa iyaha, ug hilabi na kung kanang grabe ang abuso nga naa tungod ana nga relasyon.
Samtang sa atong pakighinabi sa mga Sugboanon sa kadalanan, managlahi nga sentimiento ang atong nasayran.
Para na ako mas maayo man po na lang magantos ng magtiayon kung dili na gyud sila komportable silang pakabutang, magpatay sila diha ang ilad pud tan-awon sa mga anak, no.
Di ko uyon, oy.
Kay luoy sa tao mga babae, uy, mo na magkuan sa mga bata. Nya ang mga laki hayahay na kastanan kay mangita na sa sila laing babae. Mao na ron. Nya luoy kay mga asawa in town kay mo ay mo sakripisyo sa mga anak.
Puyon ko ana kay nga mo kayo say kining ang pagpuyo say mag-away na nga di nyo na malikayan nga ang kadao sa makadesisyon og buwag baron dindag na divorce kay aron pod para nako okay ra man sa ning nana gud.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.